Magandang hapon, mga kapatid. Ako po si Bryll Montalvo ng News 5 at sa Frontline Ngayon, nandito tayo ngayon sa Sangguniang Panglungsod ng Davao City kung saan dito magaganap ang canvassing ng mga boto para sa Bilang Pilipino 2025. Mamayang alas 7 ng gabi ay matatapos ang botohan at magsasara ang mga polling precinct sa buong bansa. Nakahanda na rin ang mga Board of Canvassers para sa gagawing bilangan ng mga boto mamayang gabi dito sa Davao City. Yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Ako si Bryll Montalvo, bilang Pilipino, bayan ang ipanalo.
Bilang Pilipino, bilang Pilipino.